Hello mga ka-J M T, dito nga ay parang napaganda yung lagay natin ng camera dahil saktong-sakto dun sa mismong pugad. Kung mapapansin nyo mga ka-J M T, utay-utay na nga lumalapit dyan yung ibon dun sa kanyang pugad dahil kailangan niya ng limliman yung kanyang mga itlog. Ang trabaho nga pala ng mga inahing ibon mga ka-J M T ay maglimlim sa kanyang itlog para mas mapabilis ang pagkapisa ng kanyang itlog at maging inakay na.
Kung mapapansin nyo, hindi agad dumidiretso yung ibon dun sa kanyang pugad dahil nga nakikiramdam siya dun sa camera na nilagay natin. Siguro sinisigurado na rin niya yung paligid niya na walang uh, patibong o anong mangyayaring masama sa kanya. Malakas kasi guys ang pakiramdam ng mga ibon at kunting galaw mo lang, lilipad yan pag nakarinig sila ng kaluskos.